Ano raw po ang aral sa lalaki para sa kanyang asawa? Yun ang tanong. Ano ang aral sa lalaki para sa kanyang asawa? Basahin natin yung Efeso 5, verse 25. Efeso. Timoteo. Efeso 5, verse 25. Ang tanong po niya ay ganito: ano ang aral sa lalaki para sa kanyang asawa? Ang sabi dito, ito ang nakasulat: Mga lalaki, ibigin ninyo ang inyo-inyong asawa, gaya naman ni Kristo na umiibig sa iglesia at ibinigay ang kanyang sarili dahil sa kanya. Kaya ang tanong, ano ang aral sa lalaki para sa kanyang asawa? Yun, binasa nga natin yung Efeso 5 verse 25. Ang aral sa lalaki para sa kanyang asawa ay, mga lalaki, sabi nung talata, ibigin ninyo ang inyong mga asawa. Yun po ang aral para sa asawa. So kung meron po kayong tutol, pwede po kayong mag-comment sa baba. At kung meron naman po kayong gustong itanong, mag-comment pa rin kayo para pag magbasa po ako ng comment at mabasa ko ang inyong tanong, pwede kong sasagutin sa mga susunod. Hanggang dito na lang. Bye-bye!